Ito mga kainsan, good morning. Dito tayo ngayon sa Salvador, Brazil. Ito, maraming building rin dito. Yan, malaking building. Maganda rin itong Salvador, Brazil. Mga malaking building din, oh. Ito mga kainsan, tayo ngayon ay lalabas na naman. Ito ang aking mga kainsan, oh. Si G R, si Edwin. Tara. Oh. Ito si Edwin, oh. Shout out dyan. Dito si G R at si Jumar. Lalabas tayo mga kaisan. Lalakad-lakad tayo, pupuntahan natin yung carnival.
Ah, George, paano naman kita, George?
Carnival nila dito.
Terminal Nautica da Bahia.
Oh.
Ayan, George.
Go mga kaisan, dito tayo sa carnival. Sa ano ba ito? Ha?
Yan, no, sa Salvador ba to?
Salvador. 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 Brazil.
Porto Salvador pala, George.
Oh, Salvador. Tara mga kaisan, let's go. Puntahan natin yung kanilang carnival.
Atak.
Attack. Ito mga kaisan, sasakay tayo sa may elevator na yun, oh. Paakyat daw. Papunta doon sa carnival. Marami dito buko. Ayan, buko. Ayan, buko ah. Ayun, ano kaya meron doon, oh. You know. May apat na itlog.
Meron dito maganda oh.
Ayan, apat na itlog. Ito yung Salvador. Na ano nila, oh. Salvador. Ayan, Salvador. O ito. Ito si Kuya Edwin. Shout out kay Kuya Edwin. At kay G R. At kay Jumar. Ito ang aking mga kainsan.
Sa mga kainsan natin dyan.
Uh, shout out sa aking mga kainsan.
Shout out.
Ito mga kainsan yung elevator, oh, nasasakyan natin papunta doon sa Old Town. Doon na yung mga carnival nila. Tara, puntahan natin. So mga kainsan, dito na tayo ngayon sa carnival. Yan. Carnival na tayo. Nakapila tayo papasok. May security.
Daming tao mga kainsan. So ito ang carnaval nila. Kumbaga sa atin ay piyesta. Carnaval!